Bata, ba't po tinatawag kayong tatay?
Anak ko yan eh. Ardek!
Eri tatay mo, gusto mo ba makausap? Pwede daw po bang ihag kayo?
Ang mga kwento ng pagmumulto sa mga eskwelahan ay karaniwan na nating naririnig. Bawat unibersidad, kolehiyo, at paaralan nga ata dito sa Pilipinas ay may kanya-kanya ng ghost story. Pero mga kwentong ito ay kadalasan nagpasalin-salin na o yung mga tinatawag natin na urban legends. Pero dito sa isang paaralan sa Pampanga, mas matunog ang kwento ng mga pagmumulto. Lalo pat nung kailan lang, may isang estudyanteng natagpuang patay sa loob ng kanilang classroom. Ang paaralan ang sinasabing pangalawang tahanan ng isang bata. Pero gugustuhin mo pa bang pumasok kung may multong gumagala raw dito? Sa isang munting bayan sa Pampanga, may isang sekretong puno ng misteryo. Naririto raw ang isang eskwelahan kung saan tila hindi lamang mga bata ang pumapasok. Animoy laging present din sa attendance ang iba pang espiritong tuluyan ng nanirahan dito. Taong nineteen oh two nang itinayo ang eskwelahan. Ito ang pinakalumang eskwelahan dito sa Magalang, Pampanga. At matapos ang mahigit isang siglo, nakatayo pa rin ito at patuloy na nagiging tanggulan ng karunungan para sa may anim na libong estudyanteng pumapasok dito. Si Mang Glenn, mahigit isang dekada ng janitor sa eskwelahan. Ayon sa kanya, hindi lang daw miminsan na nagpaparamdam ang mga ligaw na espiritu sa paaralan.
Kasi likod ng, likod ng office sa C R, yung mga, yung mga pinto ng mga C R talagang parang may tumutulak, malakas na malakas. Pagkatapos sa may pader, mayroon kang magi-, maririnig na parang nagmamartilyo.
Maging ang guro na si Ginoong Jojo Malong ay nagkaroon din ng di maipaliwanag na karanasan.
Sometimes may naririnig akong yabag na parang naglalakad. So tatayo lang ako, titingnan kong ganun, tas wala naman. Tas babalik.
Si Alan Torres naman ay naatasang magpinta ng isang silid sa paaralan. Naramdaman daw niya na tila may bata na gustong makipaglaro sa kanya.
Yung baseboard nung pinipaint ko, dapat tuwid yun eh. So maraming beses ko inulit yun para maging tuwid yun. Walang nangyayari. Nakikita ko yung mga bata.
Bukod sa mga nakakakilabot na istorya ng kababalaghan, mayroon din daw na nakakalungkot. Halos apat na taon na ang nakakaraan nang may isang estudyanteng namatay sa mismong eskwelahang ito dahil sa sakit sa puso.
Si Kardec mayroong ano, ah, congenital heart disease siya. After uh, four years ng check-up niya, nakita namin na mag, uh, maganda na yung ano ng puso niya, pero meron siyang mini-maintain na gamot. October one, pagkatapos nilang kumain, dahil ang sabi niya, masakit ang ulo niya, ang sabi ng mami niya, sige, pagkatapos mong kumain, matutulong kita sa pupil ko para kunin mo na yung bag mo. Sabi niya, uh, wag na, ako na lang. Nung medyo nung natagalan, hindi siya nakabalik, eh, pinasundan siya ni Missus dun sa pupils niya. Nung bumalik yung bata, natutulog daw sa ilalim ng anong mesa niya. Dahil alam ni Missus na may sakit siya sa puso, nung sabihin nung bata na natutulog si Kardec sa ilalim ng mesa, bigla siyang tumakbo.
Anak, anong nangyari sa'yo, anak? Bakit ka nagaganyan? Bakit anak? Gising ka, anak! Gising na, anak ko! Anak ko, anak!
Dinala nila sa ospital. At uh, pagdating sa ospital, ano na eh, uh, D O A na.
Hindi man nagparamdam ang batang si Kardec sa kanyang mga magulang, sinasabing magpahanggang ngayon ay narito pa rin ang kanyang kaluluwa.
Tunay nga kayang may mga kakaibang nilalang na present sa eskwelahang ito? Ang espiritu nga kaya ni Kardec ang nakikitang naglalaro at naglilibot sa dati niyang paaralan? Ang eskwelahang ito ay punong-puno ng buhay sa araw. Balot di umano ng katahimikan at misteryo sa gabi. Anyway, andito tayo sa Pampanga ngayon. Mag-walk through na ako. I'm gonna start off with this area here. Tapos, ito pa raw yung part ng uh, original building nung occupied pa ng mga Hapon tong area na to. So, rock and roll. Tilang nakakadagdag sa kaba ng sino mang mapunta dito ang mismong itsura ng silid. Isa kasi ito sa mga naunang itinayo dito noon pang nineteen oh two. Sa kawalan ng ingay, maririnig mo ang sariling tibok ng puso mo. Bawat galaw, bawat kaluskos. Nakakagulat, nakakakilabot. Para harapin ang mga di umano'y mga nagpaparamdam na kaluluwa at elemento, nagsama kami ng apat na paranormal experts, ang Misteryo veterans na sina Ana de la Cruz at Alex Angeles, Ron Lorenzo at Mario Galvez na mga batikan din mga paranormal experts.
Dalian mo, dalian mo. Sabi ko naman kay
Kasama rin nila ang ama ng batang namatay sa sakit sa puso, si Mang Billy. Matapos ang konting kwentuhan, ay hinati namin sila sa dalawang grupo. Sina Alex at Ron, gagalugarin ang kanang bahagi ng paaralan. Sina Ana at Mario naman ang pupwesto sa kaliwa. Susubukan nilang makaharap, mapaalis, o kung maaari matulungan ang mga di umano'y espiritu o kaluluwang namamalagi sa paaralan.
Hindi naging mahirap para kina Alex at Ron na makaramdam ng mga di nakikitang nilalang. Halos kabi-kabila ay may nakakaengkwentro raw sila.
Etong corner na to, diyan ba madalas pinaparusahan ng stand by the corner yung ano? Yung mga malilikot?
Opo.
Ha?
Sometimes po.
Dahil kasi may imprint pa siya dyan eh.
Yung uniform ba nila before yung puti na mahaba?
Hindi ko na sir alam kasi usually kasi hanggang dito lang po.
Dati.
Pero hindi ko alam.
Baka yung mga old school na
Pero yun ang nakikita ko. Nakaputi talaga na full na mahaba na mukhang formal.
Yung una, sir, yung
Ayon sa paranormal experts, tila nabulabog ang mga naninirahang espiritu sa paaralan at isa-isa silang naglalabasan mula sa kanilang mga pinagtataguan.
Meron sumisilip sa atin mula sa industrial art door.
Alex, na turo mo ba yung ano?
Oh. Yeah.
Yung dumudungaw doon na na matangkad na lalaki.
Oh, yung dumudungo sa, bu sa butas. Oh.
Para siyang nakahubad siya. Mahaba na konting buhok, parang jungle man.
Hmm.
Na ano, na parang putik-putik na konti, ganyan. Hindi naman ano, hindi naman siya hostile. Ano lang.
Hello.
Andun lang.
Curious. Oo.
Tila patindi ng patindi ang mga nakakaengkwentrong nilalang nina Alex at Ron.
Sumunod siya sa akin yung babae na nakaputi.
Oo. Oo nga.
Tinatanong niya kung anong ginagawa natin dito. Hindi siya, hindi tayo welcome.
And then, you better disappear. Pasensya na po.
Nandiyan siya.
Stricto.
Dito na siya. Paglabas namin, nakaupo na siya dun.
Oo.
Pinapanood niya lang tayong
Sa paglilibot ng paranormal experts na sina Alex at Ron sa paligid ng isang lumang eskwelahan sa Pampanga, isa-isa di umanong nagpakita sa kanila ang mga kakaibang nilalang. Maya-maya pa, tila hindi na naging kontento ang mga ito sa simpleng pagmamasid lamang.
Is there something on top of you? Please confirm.
Parang pusa.
Hmm.
Meow.
Puti.
Oo.
Dito puro mga ano lang.
Ano meron ba?
Elementals lang na nakatira doon.
Na mabibait?
Oo.
Okay lang. Huwag lang kang pakialaman, hindi ka namin pakikian.
San, sanay na sila sa tao.
Oo.
Samantala, inumpisahan na rin ng mga psychics na sina Ana at Mario ang pakikiramdam sa mga espiritu sa kaliwang bahagi ng eskwelahan.
Eh, hindi papasok doon ng kaluluwa. Andiyan ang bakal.
Dito matatagpuan ang mga mas bagong gusali.
Oo, diyan mga naglalaro.
Kasama naman nila ang pintor ng eskwelahan na si Alan at si Mang Billy, ang ama ng batang pinaniniwalaang nagmumulto rito.
Nandito lang yung white lady.
Wala.
Eto oh, nakaupo siya dito.
Oh, ayan, ang galaw. Ayan.
Huwag niyo daw siyang intindihin. Wala lang daw. Pabalik-balik lang siya dito. Hindi naman daw kayo aanuhin. Huwag niyo na lang daw pansinin.
Bakit? Walang problema.
Wala namang problema. Basta ano lang siya rito. Gusto lang niyang dalaw-dalawin yung mga ano. Yun lang. Nandito siya.
Okay, tanungin natin. Okay.
Yung bata, hinihila ko sa taas.
Mahanap ang turo?
Merong bata daw nakasiksik sa isang kwarto. Tinuturo ng white lady. Isang batang lalaking takot na takot. Tinuturo niya nakasiksik sa isang kwarto.
Okay.
Kawawa naman yung isang bata. Saan kaya nakalagay yun?
Gamit ang instrumento ni Mario, nalalaman daw niya kung may elemento o espiritu sa paligid. Ang instrumento rin daw na ito ang magpapalaya sa mga masasamang elemento.
Wala na. Wala na yung energy ng babaeng puti. Wala na dito.
Okay. Ah, tapos na po. Wala na po yan. Hindi na po babalik kailanman yan. Andiyan ba?
Papasok ka. Nandiyan ka sa C R eh. Bakit nandiyan ka sa C R? Labas ka dyan, huwag kang mahiya. Kuya, kung makapag-usap, nasa C R siya. Naligaw lang siya.
Siya po ba ay ligaw, na kaluluwa? Ligaw, hindi.
Ligaw lang.
Siya po ba ay nakatira sa lugar na ito? Okay, break. Ano po ba ang dahilan kung bakit siya nagpupunta rito? Okay, siya ay ano, gumagala. Okay, gumagala lang.
Gumagala lang, namamasyal.
Kasi nung siya buhay, dito siya nagpapahinga.
Madalas siya dito. Madalas siya dito.
Okay.
Isa-isang nakaharap di umano ni Ana at Mario ang mga espiritu at elementong nananatili rito.
Meron.
Kuya, dyan oh, ang dami. Madami sila.
Mahanap ang turo.
Madami po sila. Merong laman lupa, marami sila.
Paranormal.
Kung may bukas na bintana, kuya, ayan, para mahigop yung mga energy.
Oh, bintana meron yan. Bukas ang bintana, pwede natin bukas ang bintana.
Kasi marami sa loob din eh.
Oh, wala na.
Samantala, isang bata rin daw ang nagpaparamdam kay Ana.
Babakuran ko na.
Andiyan ba? O sige, kausapin mo muna.
Oo, nandito yung bata.
Titirahin ko yung dulo. Kasi pag yun na, aalis na yan.
Ligaw lang to. Itong batang to, ligaw lang. Hindi magandang pagkamatay ng batang to. Para siyang sinuobs, nilagay sa ano eh, sa kwarto. Nasama lang siya doon sa mga espiritong pabalik-balik dito. Batang lalaki to. Ayaw niya makapag-ano sa akin eh.
Hmm.
Nagtatago siya eh.
Naligaw na ano?
Oo. Tatago siya. Ito madalas kasama nung anak niya.
Hmm.
Akala niya, dito rin.
Yung dalawang batang sinasabi mo.
Oo. Akala nung anak niyo, classmate din niya nandito na paano-ano.
Ah, kaya sumasama sa kanila.
Oo, espiritu lang to na naligaw dyan. No? Hindi ko alam, basta nilagay siya sa loob ng kahon. Hanggang di na siya makahinga, doon na siya namatay.
Ilang minuto pa, bigla na lamang may naramdaman si Ana.
Ano siya?
Bata, ba't po tinatawag kayong tatay?
Anak ko yan eh. Ah, siya. Ang pangalan niya, Ardec.
Ardek?
Ardec Bill.
Ardek?
Ardec.
Eri, tatay mo, gusto mo bang makausap?
Anong...
Parang niloloko ko kayo.
Sa paglilibot nina Mario at Ana sa isang bahagi ng lumang paaralan sa Pampanga, nasalubong daw nila ang kaluluwa ng isang bata.
Kung ginagalaw ko po bang espiritu? Wala na. Maaari na po bang bak...
Siya na kaya ang sinasabing nagpaparamdam sa eskwelahang ito?
Yes, siya.
Bata, ba't po tinatawag kayong tatay? Ardek?
Ardec Bill.
Ardek?
Ardec.
Eri, tatay mo, gusto mo bang makausap?
Anong...
May nakatago daw siya sa bahay.
Mm,
Doon daw sa drawer, may letter daw doon sa drawer.
drawer niya?
Oo. Sa dalawa. Pangatlo daw po na drawer.
Mm.
Basta may kasamang brief.
Ah, okay.
Alam niyo na po.
Mm.
Meron daw nakasuksok doon. Tiklop na tiklop. Mahal na mahal daw po niya kayo. Hug daw po kayo niya. Pwede daw po bang i-hug kayo?
Mm, oh. Oh.
Miss na miss na daw po niya kayo eh.
Sige. Kahit kanina siya ang napipil ko eh.
Ayan na po siya.
Mm.
Katabi niyo na po siya.
Mm.
Mahal na mahal daw po niya kayo. Ayoko sumapi ka sa akin ha. Kausapin niyo na lang siya.
Ardec, okay. Anong, anong gusto mo parating sa amin?
Mahal na mahal daw po kayo niya. Hindi daw po siyang intindihin. Okay na daw po siya.
Ah.
Mahal na pantulong. Maaari niyo po bang dalhin sa limbo si Kardec, Kardec Bill Roque?
Pwede, pwede daw po kuya saglit. Yayakap lang daw siya sa tatay niya.
Ah, sige.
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 Naramdaman niyo, kuya? Sarap ng yakap niya, no? Umiiyak siya nang ayaw niya kayong iwan.
Kasi nung namatay siya, wala ako. Nasa, ano ko, si mama niya ang kasama niya.
Mm-hmm.
Eh, counselor ako noon. Eh, tinawag lang ako nung nasa hospital na.
Mm-hmm.
Ngayon nga ang gabi na na-experience ko, talagang naramdaman ko siya. Sa naramdaman ko kanina, nung pumikit ako at naramdaman ko siya na nakiusap siya na yakapin niya ako at uh, nagpasabi siya kay Ana na mahal na mahal niya kami. Eh, ayun, medyo uh, nakada, nakadama rin ako ng kaligayahan at uh, kalungkutan dahil nalulungkot ako dahil sa, sa loob ng anim na taon, ang alam namin eh, eh mapayapa na yung kalagayan niya. Uh, pero ngayon, uh, nararamdaman ko rin na nasa mabuti na siyang kalagayan.
Samantala, sa pamamagitan ng pagtatawas, sinubukan ni Alex na maipakita ang anyo ng mga nilalang na namamalagi sa paligid.
Ito yung, yung nasa first kwarto tayo, sabi ko parang may nakatayo.
Ang multong pinatayo sa sulok. Ang babae sa puno ng nara.
No, no, yung, yung nilapitan siya ng ano, babae. Meron ako.
Sa labas pa lang ng kwarto, nakikita mo na siya eh, di ba?
Oo.
Palapit pa lang tayo eh.
Oo, doon sa may puno.
Ang galit na babae sa classroom. Tila tagumpay ang misyon ng grupo na makipag-ugnayan sa mga kaluluwa at elementong nananahan sa eskwelahang ito. Pero dahil hindi raw mapapaalis ang lahat ng elemento at espiritu sa lugar, naisipan ni Marion na bakuran na lamang o lagyan ng espiritual na proteksyon ang buong paaralan upang wala ng iba pang espiritu o elemento na makapasok dito.
Lahat tayo ay pamilyar sa konsepto ng multo. Pero lahat ng tao ay hindi nagkakasundo kung sila nga ay totoo o hindi. Sila ba ay mga kaluluwang may hindi natapos na gawain sa lupa? O mga imaheng likha ng malilikot na isipan?
Ang sudden death kasi minsan mahirap paniwalaan. So yung may mga tao na parang ayaw nilang maniwala, ayaw nilang tanggapin, no? At kung minsan ni ayaw nilang harapin o puntahan yung namatay kasi hindi pa nga nila matanggap na may pang- ganyang pangyayari.
In terms of religion, after you die, well, you go to heaven, that's your second life. But uh, in terms of uh, you will go back to the present day, uh, medyo, well, ako hindi pa ako nakaka-experience ng anything and uh, anything of that sort. Well, hindi ko talaga <laughs> masasabi.
Iba-ibang paniniwala, iba-ibang eksplanasyon. Ang mga sinasabi ng iba na katotohanan, sabi naman ng iba ay bunga ng imahinasyon. Pero para kay Mang Billy,
Hindi ko makakalimutan talaga yung nung pumikit ako at uh, niyakap niya ako at naramdaman ko yon. Napaka uh, ganda at napaka laking experience na na-encounter ko. At uh, sa palagay ko, makakapag-move on na siya uh, sa tulong ng programang ito.